Guys, good evening ah. Medyo madilim yung aming lugar. Kasi nag-reduce kami ng ilaw. Napakainit. Ayan yung mga aking mga lahi. <laughs> Yun pang isa, oh. <laughs> Ay, Charlie. Ano ba yan, Charlie? Ayan ang mga lahi ko, guys. Ayan ang mga lahi ko. Tulog yung aking apo. At yung aking anak na bugoy. Grabe ka bugoy. Ayan. Habang natutulog, nakatsinelas pa, guys. Oh, tingnan mo, mga kapaksiw. Thank you very much sa inyo, ha? Sa inyong pagpapanood.
Ramdam niyo na ba ang kaasiman ngayon?
Hello, mga kapaksiw. Nararamdaman niyo ba yung kaasiman ngayong mga kapanahon ng tag-init, no? Siguro talagang mainit talaga tayo kasi biro mo naman, sobrang asim. Mga kapaksiw, may dumating pang isa kong apo. Ayan na. Isang apo na sa Kitarena. Hi! Apo, ba't lumapit ka kay mami mo?
Up.
Oh, dalawa na yung anak niya.
Tatlo na, ma.
Yung tatlo na, dumating na si
Dalawa, oh, black parehas.
Ayos sa'yo ko. Sakit ng braso ko.
Nakakapagod yan.
Hindi, injectable.
Umiyak yung aking anak ay apo. Hello! Ba't ka umiyak? Alam niyo, napakainit talaga sa panahon ngayon. Hindi mo maintindihan kung bakit. Grabe, no? Ayan. Alam niyo, mga kapaksiw, bababa muna ako sa first floor. Andito kasi ako sa first, second floor. Kaya, hi! Punta muna ako doon, ha? Bababain ko muna yung mga PWD kong anak.
Ayun, nandiyan pala.
Ay, anak. Mga kapatid. At saka mayroon pa akong isang dambuhalang pamangkin na andun sa baba. Tingnan ko nga kung ano na nangyari sa kanila. Oh my God. Walang katao-tao. Walang katao-tao dito sa aking kusina. Nasaan na kaya yung mga tao rito? Walang nakatulog at walang nagpahinga. Ay, nandito pala. Okay, okay mga kapaksiw, andito pala yung aking isang pamangkin na pogi. Ay!
Tagal ko na alam yun.
<laughs> Yan, isang vlogger yan ha. Huwag niyo kalimutan yan. Pag-subscribe na lang yung kanyang YouTube channel. Ganun pa rin?
Wala na. Lumubog, lilitaw.
Ano nga?
Wala na nga.
O, di ba? Bakit kaya?
Wala na kasi hindi niya ako pinapanood. Pero pag pinapanood niya ako, mayroon pa.
Nge, nagtampo pa.
Mayroon.
Grabe. Polison sa video. Ayan. Ay, naku mga kapaksiw. Ganun talaga ang buhay ng tao, ano? Sa totoo lang, napakahirap ngayon.
Mama, kat, Mian. Mian.
Hindi natin
Oy, someone looking at you, Mian. Pangalan nila to.
Robilin! Eh, Mian, Robilin! Talagang kinukuhaan.
Pasensya na guys, ano?
Favorite ako.
Napakagulo talaga ng mga tao. Andito ako, iba pa yung hinahanap. <laughs> Ang galing ah. Ano yan, bunga ng walang pera o ano yan? Sige, scream dong. Yes, parang may binabaril kang kabuga. <laughs> Yan, ganyan lang talagang buhay guys, no? Minsan, patawa-tawa lang tayo, lalo na sa mga panahon ngayon.
Kala nyo lang wala kami pera pero ulam dito.
Sobrang, sobrang hirap, sobrang, oh,
Sandamakmak ulam dito. O, paksiw na bango.
yes.
Ito, paksiw na tulingan.
Kahit wala kaming mga pera, marami naman kaming pagkain.
Paksiw na tulingan.
Ay, dumating na yung anak ko. Hi, anak.
Kaya hindi na kayo magtaka kung bakit ang pangalan.
<laughs> Ayan ang anak kong pogi. Eee! Ayan, madala-dalang malaking bag. <laughs> Ganyan lang ang buhay. Wala kasi, ganyan lang ang buhay natin.
Vlog-vlog ka na naman mo.
Nag-bless tayo, anak ko. Hindi. Wala eh.
Kain tayo mga kalabers.
Sige, kain lang, kain lang. Walang hindi kakain dito. Oops. Dalawa yung ilaw namin kasi mayroon kaming bill ng kuryente, 11,000. <laughs>
Hindi, sa tuwing nagba-vlog lang, binubuksan lang naman yan.
Oh, binubuksan lang namin yung kuryente namin dalawa kapag nagba-vlog lang daw.
Pero pag...
Alam mo, pasensya na tayo, ano? Andito lang ako palagi sa loob ng bahay ko nagba-vlog. Okay lang yun guys, mga kapaksiw, kasi mas maganda na rin yung pansarili na lang natin iba-vlog natin kaysa mangialam tayo sa ibang tao, di ba?
Correct.
Mas maganda yun. Kung natutuwa naman ang aking mga nanonood, mas maganda at thank you, thank you sa inyo, ano, sa lahat ng nanonood kung natuwa kayo sa aking vlog.
Saan pa nakaharap yung kamera?
Pero kung
Saan nakaharap yung kamera?
hindi yun. <laughs> Yan sa mga view.
Uy, doon pala sa ano, doon sa mga amo na mabait, tulad ni et cetera.
<laughs> Why are you not mentioning the name, host?
Magbago na kayo. O sige, isinusuko ko na sa Diyos na ang bahala sa inyo. Pinasa Diyos ko na sa inyo yung pera ko. Lamunin nyo.
Nge, masama ka mo yan.
Oo. Hindi na. Hindi yan masama.
<laughs> Hindi masama.
Hindi yan masama. Real talk. Yan, kung nakikita niyo to. Oh, alam niyo na kung sino tinutukoy ko.
Oh, yes.
Yung pera na yan, maliit lang yan. Sige.
Oy, panawagan daw sa lahat at sa isang amo nga kung kilala niyo tong nag real talk ngayon sa aking vlog.
Ano yan?
Kung sino man yung aging amo niya.
Oh, wala na nga. Biruin mo, pinapatagal pa nila yung 5K. Wala na nga ni isang benefits, no? In short, matawag natin na illegal kasi wala nang benefits eh. Tumatanggap ng trabahador na walang beneficiary kahit man lang SS, no? Kahit ni isa man lang, wala.
Oh, maraming wala sa kanila.
Oh, ibig sabihin, illegal yung kanilang hanap buhay.
Parang ganun ah.
Sa madaling salita.
Oo.
Kaya, kung sino man yon, hindi na lang babanggitin. Kung kilala mo itong taong nagsalita sa aking vlog ngayon, siguro mas maganda siguro na bigyan nyo ng pansin at ibigay nyo na yung karapat-dapat na ibigay para sa kanya, parang kahit papaano, hindi naman sumama ang loob sa inyo yung tao, di ba? Ayan mga kapaksiw, no? Hindi na ang aking vlog na to ay halo-halo portion to. Kung sino man yon, kung ano man yung nakakapulot ng aral nito, ibig sabihin, pang sarili or family event, pang sariling pangyayari ito sa buhay ng isang tao. Ang aking binablog. Hindi po ako nangingialam sa buhay ng iba. Kaya, shout out sa lahat sa mga nanonood sa aking videos. Thank you very much. At wag naman kayong mag atubiling manood kasi ito po ay pansariling pansarili. Mga kapaksiw, ano, lang yung vlog ko kanina, dugtungan ko lang siya nang kahit papaano umabot man lang ng 10 minuto. Siguro kung sino man yung nanonood ng aking vlog, thank you very much sa inyo dahil kahit papaano, pansariling vlog lang ang aking ginagawa. Yung content ko is family event, pansariling event lang. Thank you, thank you sa inyong lahat. Kahit papaano, eh, napasaya ko kayo, no? At sana marami pang manonood sa aking mga aking videos. Alam nyo guys, na naisip ko kasi kung ako magba-vlog ng ibang buhay ng tao, parang ang hirap, di ba? Kasi nakikita ko yung mga content creator, yung mga vloggers nga nakikita ko, halos lahat ng ibang tao ay pinakikialaman ng mga buhay-buhay nila. Depende siguro sa content nyo natin, di ba? Pero para sa akin, ayaw ko na kasi parang hassle. Gusto ko lang na pansariling vlog, pansariling event ko lang sa sarili ko at saka sa pamilyas ko. Kasi kung meron man kayong matutunan at makukuhang mga aral dito sa aking vlogs, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi naman siguro masama na kahit na mag-vlogs ako ng halo-halo. Halo-halo na lang ang aking ginagawang vlog. Dahil kahit papaano, eh, siguro nakakatulong ako sa social media na napupulutan ng aral yung aking mga sinasabi. Siguro minsan may mga ano ako, yung mga jokes, kung ano-ano man, pero sensya na ha, hindi naman siguro masarap maghalo-halo ang aking content sa aking video. Kaya shout out sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you. Ito sa Ate Bebeth, Bebeth Gabasa, sa YouTube. Huwag niyong kalimutan. Sa YouTube to. Thank you very much. Paki-like, shares, and comments na lang sa aking mga video. At paki-subscribe na lang sa lahat. Kaya shout out sa lahat. Lahat.
Sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, mga pamangkin, kapatid, mga anak ko, most especially mga apo ko, manugang ko, mga kaibigan ko. Ang tatay ko nasa Cavite ngayon. Tatay, andito lang ako. Huwag kang mag-alala. Kaya lang, konting hilot-hilot pa. Medyo masama pa ang loob ko. Kaya, ganun pa man, tatay, din tatay, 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 tatay talaga kita. Thank you. And shout out sa aking isang tagapagtanggol. Thank you very much sa lahat. And sa aking mga kapitbahay dyan sa Upper Tagabaca, Butuan City. Shout out sa inyo. Paki-share na lang ang aking video. Paki-like and subscribe. Thank you very much sa inyo, ha. Thank you, thank you, and maayong gabii.